Maraming mga estudyante ang hindi nakapasa pagdating sa exam dahil sa kapabayaan. At marami ring nakapag-take ng board exam ngunit hindi rin pumasa. Alam naman natin kung gaano kaimportante ang makapasa sa kahit anong estado ng exam upang aangat ang buhay. Karamihan, hindi sila nakapasa ng exam pagdating sa resulta dahil inuuna nila ang panandalian na ligaya. Laging nakascroll sa TikTok, Facebook, imbis pag-aralan ang subject kung ano ang laman ng exam. Madalas rin pinagpapaliban ang pag-aaral sa subject dahil tinatamad. Ngayon, ating pag-aralan kung paano tayo makapasa sa lahat ng exam. Kaya't pakinggang mabuti ang bawat pamamaraan na ibabahagi. Una, basahin mo araw-araw ang subject o ang mga libro. Sa pamamaraan na ito ay madali mong matatandaan ang subject dahil araw-araw mong binabasa. Pangalawa, i-record ang iyong binabasa pagkatapos ay pakinggan mo ito ng 30 minutes o higit pa. Dahil ang pamamaraan na ito ay nagpapabilis rin ng pag-alala sa iyong pinag-aaralan. Pangatlo, isulat mo ang mga mahalagang detalye sa subject na iyong pinag-aaralan. Basahin mo ito bago ka matulog at basahin mo rin pagkagising mo sa umaga. Ang pamamaraan na ito ay madalas rin gamitin ng mga speaker tulad ni Jim Rohn. Pang-apat, umiwas ka sa mga taong nagdudulot lamang ng abala sa iyong pag-aaral. Halimbawa, kapag may nag-iimbita sa iyo na pumunta ka sa birthday o anumang okasyon, dahil masasayang lamang ang oras mo. Piliin mo na pag-aralan ang iyong subject kaysa panandalian na saya. Panglima, gamitin mo lang ang iyong cellphone kapag may importante at huwag mong hayaan na mag-i-scroll ka na naman sa TikTok o Facebook dahil yan ang pinakamalaking abala. Mauubos lang ang oras mo. Panghuli, mag-subscribe ka na dahil may mga paraan pa tayong tatalakayin sa susunod na upload. Kung may katanungan ka pa tungkol sa mga iba't ibang pamamaraan, ay mag-comment ka lang at gagawa natin yan ng video dahil tayo ay magpapalakas.